Para sa D S W D eleven Express karong adlaw, nagpahigayon ang Department of Social Welfare and Development Field Office eleven og culminating activity para sa Family Week diri sa S M Ecoland September twenty-nine, two thousand twenty-three, kung diin gipasidunggan ang mga mananaog sa National Search sa Huwarang Pamilya, Exemplary Child ug Natatanging Pamilya. Ania ang detalye.
As in, bitos jud kaayo.
Subay sa selebrasyon sa Family Week karong tuiga nga gitakda sa September twenty-five to twenty-nine, gipahigayon sa Department of Social Welfare and Development Field Office eleven ang culminating activity niini sabay ang awarding ceremony para sa midaog sa Search for Huwarang Pamilya, Natatanging Pamilya ug Exemplary Child sa S M Ecoland September twenty-nine, two thousand twenty-three.
So naa tay mga activity nga kining una na awarding sa atoang Huwarang Pamilyang Pilipino program. O ikaduha, naa tay uh, awarding pod sa atoang exemplary children, which is kini sila nga mga pamilya is dalhon nato sila sa national para sila ang morepresenta sa atoang uh, rehiyon, ang Rehiyon eleven didto sa karong October twenty twenty-three. So naa tay mga basihan, no, ang pagpili niini nga mga mananaog. Una, naa tay mga giimbitahan nga mga partners nga nagikan sa national agencies o civil society organizations nga nag naay mga criteria nga giset. Una, kanang nagpakita og maayo pamaayong pamatasan, gigamit ang mga conditions conditions sa education, sa health, sa F D S ug sa bahin na pod sa exemplary children, no, ang katong mga bata nga uh, nahimong salamin o uh, natatanging mga bata nga nagpakita beyond sa pag uh, comply sa uh, conditions, katong uh, ilahang mga skills, ilang mga talents, no, nga may, sila ang mga advocate ini.
Og ako nagapasalamat sa D S W D kay ang amoang pamilya ang mabahimong sumbanan sa mga kaubanan nakong four P's beneficiaries nga unta mahatagan pod og kanang pagtagad ang mga kaubanan nakong four P's nga ang ilahang mga anak tagdon jud og mamahimong four P's benefic nga mga four P's beneficiaries mahatagan pod og Pagtagad ang pag-eskwela sa ilang mga anak, ang mga ayuda nga nadawat sa four Ps, matagan og importansya aron ma next pod makahuman pod og pag-eskwela ang ilang mga anak.
Akong mensahe sa D S W D four Ps, salamat kaayo sa D S W D Region eleven four Ps sa opportunity nga inyong gihatag sa mga kabataan, labi na sa benepisyaryo sa four Ps. Labi na kay Pilis, kay kani siya dako kaayo og kumbaga katabang sa iyaha, labi na sa iyahang pag pag-discover, pag-discover bitaw sa iyahang kahibalo as bata. Bisan sa kalisod nga iyang naagian, pero determinado kayo siya nga muhuman, determinado kayo siya nga mohatag og tabang ngadto sa mga nanginahanglan sa iyaha.
So congratulations no sa atong mga winners. Ah, ginapakita jud nato na sa Region eleven daghan ta og model families na nagahatag og ah, dakong value no sa kanang um, ang i- pamilya, ang isa ka pamilya. Unta ma-inspire nila ang mas daghan pa natong four P's beneficiaries sa pamaagi sa ilahang way of life no, kanang ginapakita nila na maayong ehemplo ang ilahang pamilya na angay pod um, mahimong pwedeng sundon sa uban natong benef- household benefic- four P's beneficiaries.
Luyo sa hagit sa katilingban sa pagmintinar sa kahapsay ug kalig-on sa panimalay, dili gyud mohunong sa pagtabang sa tanang matang sa serbisyo ug programa ang Department of Social Welfare and Development Field Office eleven sa tibuok Davao Region. Ang aktibidad karong adlaw nagpamatuod lamang sa nagapadayon nga kausa sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development aron sa mas lig-on nga panimalay para sa bagong Pilipinas. Uban si John Rafael G. Santos sa kamera, kini si Ezra M. Codo Junior para sa D S W D eleven Express.